Mini.
Maybe. Oh, shark, maybe.
Shark here.
<laughs>
Big shark.
Good morning mga ka-idol, mga master, mga fisher, mga anglers. Good morning. So, ayun, nandito tayo ngayon sa spot na walang kakwenta-kwenta. Ayan o. Kita yung buhangin. Doon sana yung target ko kaso wala. Baka overnight sila dyan. Nandyan sila, marami na eh. Ayun, tingnan mo yung spot ko rito. Walang kakwenta-kwentang spot ito. Kita ang ilalim mga bato. Ayan o. Pero yung mga dalang rod ko, tingnan mo yung mga dala kong rod. Mga pang kingfish. Eh, para hindi masayang yung araw natin ngayon. Magtatry pa rin tayo dito kahit kitang-kita na ang resulta. Palutide pa naman. Lalo na. So, naglagay tayo ng password. Ito. Eh kaso, hindi naman umaagos. At babaw nga dito. Mag-i-stick bait na lang ako. Pero malay natin, dagat to sa librong may isda oh. So ayun nga, nagtapon na tayo ng isang bait in wet. At <clears throat> may nakita akong pugita, ayun oh, hulihin natin. Tingnan natin kung mahuhuli. Ayun oh. Ayan. Oh, diba? Huli siya oh. <laughs> Kahuli ka agad tayo. <laughs> Oh, tatakas ka pa, huwag ka nang tumakas. Oh, diba? Hindi na tayo na zero. Pugita lang malakas. May isda, may huli pa rin kahit walang kwenta yung spot. Medyo maliit pa pero kunin natin yung tinta nito. Parang aalis na yung mga bata doon, no? Parang lilipat sila ng pisto. Pag umalis yun, lilipat ako doon.
Kasi magkikingfish sana ako eh. Kaso naunahan nila ako. Maaga sila. Mga nakabike lang sila. Eh ako nakasasakyan ako pero naunahan nila ako. Siyempre wala silang traffic. Doon yung babaan naman ng mga boat, mga jet ski. Mga simpleng spot, paunahan yan. Sa may hirap na spot, walang gaano pumupunta. So ayun guys, lumipat tayo ng uh, spot. Ayun. Baka, eh, baka hindi tatagal yung nandyan sa ano na yan. Papalit ako dyan. Sa ngayon, mag-stick bait muna ako dito. Ganun lang yan eh. Baka makachamba tayo kingfish dito. Kingfish talaga ang tingin ko ngayon. Kaya dito sana ako sa may wharf eh. Diyan kasi makakahuli ng mga pamain sa wharf. Nandyan yung mga hinahunting din ng kingfish. Kaya yun ang hulihin natin. Eh habang wala akong pamain, ito muna itatapon ko. Baka may mabulag na kingfish. Nakakapagod lang ito, pero pag nakagatan ka naman, sobra pa sa bawi, ang pagod. Pa-low tide pa lang eh. Diyan yung mga nakakakwentuhan ko mga bata na puti eh. Na may nakita daw silang malalaking kingfish dito.
Kaya kung maghagis kasi tayo ng bait and wait dito, marami sabitan dito. Tapos maraming uh, octopus. Kaya pag kinain ng octopus, octopus eh, iilalim niya sa bato. Wala na. Putol na. Donate na lahat ng setup mo. Try natin dito. Malalim itong ano na ito eh. Ayan oh. Malalim yan eh. Kasi channel daw to. So ayun dyan pala sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin. Mga bago pa lang kayo dito sa aking uh, YouTube channel. Pakisubscribe na lang ng aking uh, maliit na YouTube channel. Siyempre, i-click na rin ninyo yung notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. Kung mahilig kayo sa mga fishing adventure. So hindi naman lahat ng fishing eh may uh, huli. Kaya yung mga ibang ano natin eh parang explore lang natin yung mga spot. Tulad nito, oh, napakaganda ng tanawin dito. Oh. Malalim tong lugar na to kasi tayo, iblo na agad yan nung ano na yan. Oh. Hindi pa naalis yung nandyan sa ano, pag umalis yan. Kaya hindi ako gaano lalayo. Diyan kasi magandang pumisto eh. Nakahuli na ako dati ng kingfish dyan. Kaso undersize yun. Huli ko dyan. <clears throat> Pag stick bait ang gamit mo, pagod sa katatapon. Pero pag madaanan naman ang school, ay sasawa ka naman sa kahatak.
Lipat-lipat lang stick bait eh. Kailangan lang matyaga ka. Kasama na kasi exercise dito eh. Maganda sana tong ano na ito, spot. Tsaka napakahaba niya. Ang problema, marami ang sabitan dito. Marami din pating snapper, malalaki snapper dito. Channel yan, oh. Ayan, oh. Malalim na yan. Parang paano yan siya eh. Pabulusok na yan. Oh, ano yun? Parang may tumalon doon ah. Malalaki ang mga tribali dito. Tribali, snapper. Malakas ang hampas ng ano ngayon ah. Pa-low tide. Nako, patay. Nag-ano na yung F G nut ko. Ayun guys, umalis na yung uh, nakapisto doon. Nadala natin sa tiyaga kaya tayong lilipat doon.
Pag nakahuli tayo ng pamain dito, may chance tayo sa kingfish dito. Kaya dito lang tayo magtambay. Palipas oras. Samahan ng tiyaga. So ayun. Hindi rin sila tumagal. Tayo pa rin nanalo. Dito kasi guys, maraming piper dito. Ano? Yan. Maglalagay ka lang ng password. Importante ang password dyan.
Ano swerte? Huwag kayo maniwala sa swerte.
Ilagay itong aking uh, pampaamoy para lumapit yung mga piper. Makahuli tayo ng pamain. Ito yung mga breeding ground ng mga ano kasi, mga isda. Dito sila nangingitlog kaya maraming maliliit na mga isda dito. May, may, yan, may piper na yan dyan. At yun ang ating uh, gagawin pamain. Ayun guys, pinain natin yung ano, yung octopus. Baka kainin to ng kingfish. May nakita kasi yung kingfish. Kaso walang mahuling live bait. Kaya try natin tong octopus. Baka kainin niya kasi may tinta yan eh. Maamoy.
What are balloons even for?
Hold on.
What are balloons for?
Ah, just a floating.
To see if you get bites or...
Yeah, once uh, get the bite, just uh, blow the balloon.
Something on a balloon. Something on it?
Yeah.
Oh, good fuck, good fuck.
Maybe shark. <laughs>
Can you get my rod out? Can you get my reel my ninja?
Yeah.
Yeah.
Got it.
Oh, thingy.
Maybe. Oh, shark, maybe.
Shark, yeah. Big shark.
We're on a fish.
What is it? Oh.
Oh!
Oh! Oh my god!
Oh, shark.
Holy!
<laughs>
Holy fucking shit!
Big shark.
What the fuck?
Holy!
Yes!
Yeah!
What the fuck?
Holy crap!
What the fuck?
Holy!
What the fuck?
What kind of shark is this?
Uh, Marco, come here, Marco.
That's Marco. The Marco.
Oh, so big.
Oh, sorry guys, I just couldn't see where I was. I was like,
Oh my god, what kind of shark is that?
Marco.
Marco. Marco. I'll get the hook out.
Uh, cut the line.
Bite your hand off. Land on the beach.
Chill. Land it on the beach, land it on the beach, land it on the beach.
Yeah.
Yeah, we'll, we'll get some photos.
Take it around the pole, take it around the pole, and land it on the beach.
Yeah, yeah, yeah. And take off the...
Come round, walk round.
Walk around the pole and go down there and then go land it on the beach.
Hang on.
Move, move your rod to the... Oh, I've got it.
Ready? Take them around, put your line around the pole.
No, I don't want to snap.
It's okay.
Go loose drag, loose drag.
Huge. Yeah. Cool eh?
Go loose your drag.
On a full octopus, on a whole octopus.
Yeah.
Go, go put lowest drag and then go down to the rocks. Go down to the rocks.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah.
Bro's on a shark.
Reel it in, reel it in.
Shark, big shark.
I grab its tail.
Bro's on a shark.
Grab its tail, grab its tail.
Oh, I'm taking my pencil off Jake's Jake.
I keep the tail. What? Reel it in.
Really cool. Just bring it in.
Holy. Oh, it's a big shark.
Yes, boys.
Oh.
How are you gonna get it out of the mouth?
Thanks, mean shark.
Just cut the line, I think.
Oh, look at the eagle ray.
Oh.
Nah.
Oh.
Oh, it's an eagle. Oh, take me over there. That's sick. Take its tail off.
Have you seen a shark before?
No.
Mean dog. Look at, look at the colours on it.
No, we should keep it. Keep it as a pet.
No, it's too big.
Jeez, that's what I've been swimming with.
Oh, freaking ugly thing.
Okay, cut the line.
Get a photo.
Uh,
Grab the tail and get a photo.
<laughs> Yeah, you can return.
yeah, it's, it's off.
Zap it, bro. Yeah.
Yeah, let me grab a knife. Grab a knife.
I want to hold it by its tail. Sam. You want me to take a photo? Hold it by its tail. I'll take a photo.
How do you get that off his head?
Hold it by its tail and take a nice photo. Also take it out these cool bit up.
Okay, okay. Yeah.
If you bring it in, Jake, can you take a photo of me?
Go.
Oh, dude, it's got, it's got, it's got line above.
I need a drink.
Woo.
A few moments later.
Okay guys, see you later.
See you later.
Good luck.
Way down.